Good morning! Hello! Ayan, kararating lang namin. Galing kami sa farm. Bumili kami ng maraming gulay. Ayan, sariwang-sariwa itong gulay namin. Mura-mura lang. <laughs> Ayan, tanda mo. Tingnan mo naman ito. Oh, grabe. Tingnan niyo. Grabe, <laughs> ang dami. $2. Ayan, $2. Medyo mura-mura siya. Yan. Ano to, talbos ng kalabasa. Kaya magdidinengdeng tayo. Ayan. Talbos ng kalabasa. And then, mayroon tayong alugbati. Ayan, lulutuin ko ngayon. Sasahugan ko ng baboy. Ayan. Ayan, mayroon akong sinangkutsang baboy ngayon. Naka-ready na. Ayan, grabe yung alugbati. Grabe, ang dami palang, mayaman pala ito sa ano yung alugbati. Mayaman sa calcium, mayaman sa vitamins. Ang dami, ang dami pang gamot siya. Grabe, ang lalaki na. Ang lalaki ng alugbati, grabe. Oh. Grabe, grabe talaga. <laughs> Oh, lalaki na. Ayan. Ayan yung alugbati na $2 siya. Oo, $2. Then, mayroon tayong sili. Ayan. Yung sili na Filipino. Filipino sili ito yung pang, ano, pang pakbet. Ayan. Ayan, $2 din. So, mayroon pa tayong sili. Ayan, $2 din. Ayan, ang dami, oh. Then, mayroon tayong okra. Ayan, $2 din siya. So, mayroon tayong kalabasa. $1 lang siya. Ayan, medyo mura. Medyo mura na. Then, mayroon tayong talbos. Hindi mawawala yung talbos natin. $2 din. Then, mayroon tayong sitaw. Gagawa tayo ng ano, ng pakbet. Ayan, sitaw. Ayan, sitaw tayo. Then, mayroon pa tayong, of course, hindi mawawala to pag namili ako ng gulay sa farm. Ayan, yung ampalaya. Tingnan mo, $3. Grabe. Ayan, $3 na. Ayan, grabe, $3.
Yan, $3. Tapos, mayroon tayong, of course, celery. $1 lang siya. Sa store yan, nasa $2 na yan. Ayun, mayroon pa tayong ampalaya. Ayan, tama-tama sa pakbet. At saka, $3 ito, grabe. Ampalaya. Ito naman, $1. Yan, labanos. Ayan. Grabe, yung nabili nating gulay, ang dami. Ayan, yung ampalaya ng dahon, guys. Ayan. Naku, grabe. Talagang ako lang kumakain yan lahat. At saka itong alugbati. Ayan. Grabe yung laki ng dahon ng alugbati. Tapos, ampalaya. Ayan. Tapos, talbos ng kamote. $2. Yung $2 na yan sa 100 pesos na dyan sa Pilipinas. <laughs> Ano, grabe. Tapos, mayroon tayong sili. Ayan. $2 din yan. Ayan, okra. Ayan, may kalabasa. May sitaw. May dahon ng kalabasa. Ayan. At saka yung siling pansigang, celery, tsaka labanos. Ayan. Yan na ang gulay natin, guys. Ang dami. Ang dami nating gulay. Magagayat na tayo. At magluluto na ako. Nagugutom na ako. Tinitiis. Yung isa, nagluto na ako ng almusal niya na ano, almusal niya, bacon, hash brown, sausage, egg. Ayan, yun yung almusal niya ngayon. Ay, sa akin naman, ayan, gulay. Ayan. Masaya na ako. Halagang ano to, nasa $25 din. Ibig sabihin yun, $25, nasa 1,000 pesos na, guys. Ayan lang. Gulay. Nasa 1,000 pesos na yan. Pero di bali, minsan-minsan na ako pumupunta ng ano, ng farm. Wala pa nga, hindi pa nga ako nakabili ng balot, pinoy, itlog na gagawin kong itlog alat at sarado. Tuwing linggo lang yan, isang beses lang sa isang linggo. Ito naman, yung gulay, tuwing Miyerkules at saka Sabado at Linggo. Hindi araw-araw sila nagbubukas kasi mamimitas pa. Ikaw, kung gusto mo, ikaw mamimitas, pwede rin. Ayan. Kung gusto mo mamili na lang doon sa ano nila, doon sa store nila, pwede rin. Ayan. Okay, bye-bye na. Naka 6 minutes tayo. <laughs> Bye. I love.